Okay, so hello mga boss, magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel ano, at sa panibagong video tutorial na naman. O yun, so bali kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, for today's video mag-install tayo ng mini driving light at dual horn dito sa ating NMAX. And pinag-iisipan ko nga pala mga boss kung anong mini driving light yung ilalagay ko. At sa pagbabaklas ng pairings nitong NMAX mga boss, gagawa na lang tayo ng separate video sa mga walang idea kung paano magbaklas ng fairings ng NMAX step by step. Pero ngayon, babaklasin natin to and hindi natin kukuha na ng video kasi ang tutorial natin ngayon is kung paano mag-install ng mini driving light. So, nandito na nga pala yung mga mini driving light natin mga boss. Ayan. So, kung mapapansin nyo mga bossing, napakarami nating mini driving light dito. Meron tayong laser gun na kulay white, laser gun na kulay yellow. Tapos meron tayong mini driving light na 4 bulb dito. Ayan, so bali apat yung bombilya niya. Meron din tayong mini driving light na dual or double. Ayan. So dalawa naman yung bombilya niya. And tabi nga muna natin to. Yung napupusuan kong install mga boss is ito. Kasi nagaganda na ako sa style niya. Siguro ito muna at saka yung maliit. Yung dual para sakto lang. Ayan. And meron nga pala tayong domino switch dito mga boss. Ayan. Naka-ready na rin yung relay natin at yung mga materyales. And sa pag-install nga pala nito mga boss ng mini driving light natin. So bali ang naisip kong gawin is maglalagay ako ng socket dito sa mga wires niya. Para kapag ka napundi or nasira or gusto natin palitan, eh, plug and play na lang. Male and female socket. Siyempre lalagyan din natin doon para if ever na gusto natin palitan, eh, babaklasin ko na lang yung socket mismo, hindi na yung mismong electrical tape na pinagtapan ng mini driving light natin. Okay, so baklasin ko lang to mga boss. Ayun mga boss, so bali update lang ano. And nabuksan na nga pala natin yung ating NMAX. At may access na tayo sa mga wirings niya. And nahanap na rin natin yung mga supplies niya at pagkatapos naglagay na ako ng fuse dun sa may positive terminal ng battery at yung mga relay natin naka-assemble na rin. Ayan. Ay, na-assemble na natin yung relay, yung ground. At mga boss, ito nga pala ano, tulad ng sabi ko, lalagyan natin yan ng socket mga boss. So ito, bali itong socket na to, female, male and female socket. Itong mahaba, ayan, galing yan dun sa positive terminal ng battery. At ito, Yung kabila naman, galing yan sa may 30 ng relay natin. So kaya ako nilagyan ng ganito mga boss para madali lang siyang paghiwalayin kapag nasira yung relay natin or yung isang relay. Kasi dalawa yung ginamit natin, which is standard way ng pag-install. Kaya nilagyan ko siya ng ganyan. Yan, para madali lang mahugot mga boss. Hindi na tayo magtatanggal ng electrical tape at splice. So bali ganito rin yung gagawin natin sa iba pang wires mga boss, ano. At yung ground nga pala niya, ayan, naka-ready na yan. At kung pupunta tayo dito mga boss, winawiringan ko na nga pala yung mini driving light natin. Kita muna natin. So ito nga pala yung napili ko mga bossing. Ayan. Yung dalawang bilog at yung dalawang maliit, yung dual. So tulad nga ng sinabi ko mga boss, lalagyan natin ng socket yan para madali lang matanggal, katulad nito. Ayan. Pinagsama na natin yung mga wiring ng mini driving light, yung dalawang yellow, dalawang black at saka yung dalawang red. Para plug and play na lang siya kapag nagka-problema or napundi yung isa. Siyempre, hindi na tayo magbabaklas ng wirings. So unplug lang natin yung socket. Ayan. So ganun din sa kabila, naka-ready na yung kanyang terminal. Yun. So lalagyan ko na lang siya mga boss. Yun. So bali update na lang mamaya mga boss, ano. Okay, ito na mga boss. So bali update lang, ano. Ayan, ginabi na tayo at install na natin yung relay at yung apat na mini driving light. So ito nga pala yung itsura niya. Yun. Yan, bali ibabalik ko na lang siya. Kaya nga mga boss, hindi pa naman final to, no. So yung mga socket, ito. So ito kapag halimbawa babaklasin natin, i-disconnect lang natin yung socket nito. Karugtong yan doon sa may relay. At syempre yung ground magkakasama na dyan. Ito papunta to sa mini driving, sa domino switch. Ayun. Yan. So bali dito naman yung 30 mga boss. Yan, gapang yan, papunta yan sa may battery sa positive terminal dun. Ayun. And kumuha tayo ng ground dito, ayan. So bali hindi pa naman final yan, lilinisin pa natin yan kasi balak ko siyang lagyan ng ano bang tawag dito? Automotive flexible yung hose. Yung pang automotive, yung manipis lang, at isusunod natin siya sa harness nitong NMAX natin, yung stock harness, para malinis tignan. At the same time mga bossing, sa susunod papalitan natin tong, ayan, domino switch niya. Gagawin natin yung switchless or yung sensor na tinatawag. Pagkatapos yung Dual horn hindi ko pa nailagay. So bali nag-focus tayo dito. Subukan muna natin mga boss. Yan. Ito nga pala yung ginamit natin mga bossing. Terminals, sorry, socket, male and female socket at saka connectors. So on natin. Yan, wala namang umilaw mga boss. At kumuha nga pala ako ng supply dito sa may fuse na to mga bossing. Brown yan. Yan yung accessory wire ng Yamaha. At kapag ka pinindot natin to, so ayan, napakaliwanag mga boss. Yun. Low. Yan, napakaliwanag. Yun, so update na lang mga boss. Balik ko lang to at pa-finalize na natin yan. Ito na mga boss, bali na-finalize ko na yung wiring nitong ating mini driving light. Apat na mini driving light gamit ang dalawang relay mga boss. So yung 30 natin mga bossing, pinagsama natin. Ayan, dalawang wire yan. Pinagdikit ko doon, nilagyan ko ng socket at socket din sa may kabila. So bali male and female socket sa isang wire papuntang positive terminal ng battery andun with fuse yun. Pagkatapos mga boss, ito naman yung 87 natin, dalawang 87. May baon na na ground yan. So bali tatlong wire yan. Ayan, yung dalawang blue at saka yung isang red, which is ground, tinap natin dito. At yung source naman mga boss, ayan, itong dilaw papunta to sa domino switch. Ayan. So kapag ka dinisconnect natin to, itong pula na to, nanggaling yan dito sa may fuse, sa may accessory wire. So kapag ka kinonect natin yan, ayan, masusuplayan na yung domino switch natin. Tapos yung dilaw at saka yung pula na ilaw, or yung itong black at saka red na wire mga boss, pupunta na yan dito sa may relay natin, sa may dalawang 86, at pailawin na yung relay mini driving light natin kapag ka nag-trigger tayo. So dito naman yung kapares niya mga boss, ito. Ayan, so nilagyan ko siya ng separate socket para nga matanggal natin, no? Plug and play kapag ka magpapalit tayo or may napundi. So ganun lang kasimple mga boss. So bali ibabalik na natin yung kaha nito at yun. Subukan natin kung gaano kaliwanag. Let's go. Ayun, so ito na mga boss, natapos na tayo mag-install ng ng mini driving light natin. Nabutan na tayo ng ulan. So ito na siya mga boss. Yan. So try naman natin yung kanyang liwanag.
So, ganyan yung switch. So, yung low niya, yung white. Ayan, napakaliwanag mga boss. Tapos yung high niya, ayan, sakto lang, hindi siya nakakasilaw. Ayan mga boss. Yung mga bossing, bali hanggang dito na lang ano. Sa susunod kapag nag-install tayo ng dual horn, step by step natin to. Yun, so hanggang dito na lang mga boss. So sana may natutunan kayo at kung nagustuhan niyo ang video na to, so please like, share, and subscribe. Let's go!